So tayo. Sula na. Ano butsog? So guys, no, mamaya maglilinis kami. Grabe putik lang. Hindi namin alam kung matatapos to ng isang araw. Mukhang hindi ito matatapos, lalo na mahina ang tubig ngayon. Woo! Ngayon naman ay okay na guys. So, dahil tapos na kaming maglinis. Ito natumba kanina. Sa lahat ng picture dyan. Yan oh, mga picture. Yan. Tibay nitong ano na to. Ako ang gumawa nito guys. Yan. Gawa ko yan na D-bar kitchen yan guys. Baliktaran yan, no. May ano dito. Kaya, yan. Ako gumawa niyan. Yan. Diba? Hu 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 hu. Good morning, good morning. Good morning guys. Good morning. No. So, umagang ito guys ay i-rescue natin yung bahay, no. Ano ba ang i-rescue doon sa nabahaang bahay ni boss? Ay tayo'y maglilinis, no. Kaila daming putik yun, basura, kung ano man yun na nasa kapaligiran doon o sa loob ng bahay ay sigurado maraming lilinisin. At dahil ngayon, nandito kami sa mataas na lugar, humupa na daw yung baha. Pero ang iniwan naman ng mga pinsala ay nakakadurog ng puso. Ay mamaya malaman natin mamaya kung ano ang mga kailangang ayusin at linisin doon sa bahay ng aking boss. At siyempre, marami tayong dala na kung ano man ang gagawin doon. Ito guys. So, sa loob ng kotse na yan guys. No? Ito. Oh, may dala ng mga damit-damit dyan. May dala na rin akong folding bed. Folding bed, no? Bed ba? Folding bed para tulugan. Kasi sigurado hindi mayayari yun kaagad-agad ng mabilisan. Ito pa, buksan natin. Yan, oh. May tubig. Ayan, mga tubig pagkain. Yun, bihisan nila Big Boy. At ito ay kaldero, may bigas na yan guys. Yelo at saka ulam. No, isda. Iihawin na lang siguro namin yan doon guys, no. Ayan, oh, dami na, may mga damit-damit na dyan, oh, nailabos para may mabihisan mamaya kung malanganin na kaming uwi dito sa bahay. At siyempre yung ating mga manggagawa, yun, oh, <laughs> nakaupo. <laughs> Nagpapalakas kagabi yan dahil maraming gagawin doon sa bahay, no? Oh, sige, ML pa, mamaya wala na kayong signal doon at walang kuryente doon sa bahay. Oh, oh. Kasi mamaya kayong mga maglilinis ay siguradong mapapalaban kayo sa gawain mamaya, lilinisin mamaya, no? Huhu!
So abang-abang tayo guys, no. Pabiyahe na kami papunta roon. Siyempre, hindi tayo makapag-video, nagda-drive tayo eh. Papunta na tayo ng Marikina mamaya. Tingnan natin kung ano ang mga kailangan gawin doon, no.
Muna ng ating panahon, nakalabas na po ng Philippine Area of Responsibility o PAR ang bagyong si Karina.
Punta na tayo sa lugar na bahain mga guys.
Pagkaraan ng 700 metro, kumanan sa 59, Marcos Highway, East.
Pero palalakasin pa rin ito ang habagat na nagdudulot naman ng mga pag-ulan. Ngayong araw, muling sinuspende ang klase.
Bahain, no. Lampas dyan. 20 eh. Ayun yung 20 sa pinakataas, oh.
Sinailalim na po sa state of calamity ang buong Metro Manila.
Andito na tayo sa bahay ni boss guys. Grabe ng kalat guys. Check natin guys ha. Oh. Putik mo yan, oh. Grabe. Shit, ang haba. So tayo. Sula na. Ano butsog? Kawawa oh, mga kabinet. Mga plato dyan. Sus. Yun oh, nagkatumbahan.
Basag ang mga plato pala.
Grabe. Kawawa. Yun oh. Mga lamisa. So, ayun pa, oxygen guys. Whew. Oh, pasok tayo dito sa aking mahiwagang kusina. Oh, grabe yung sala oh. Oh, napakaganda dati niyan, ngayon ay nakakalungkot na balita. Oh, siya. Ito tayo sa kusina. Yan, yung kusina, yan. Ang taas talaga ng tubig pala. Tapos, yung kalan, nandyan lang, yung gasolata. <clears throat> Nilangoy, andyan yung gasol. Buti nakalak yan. Yung kalan, ito ay bagay, sira na tong freezer. No? Grabe, nagtutumbahan na. Oh, sus, kawawa. So guys, no, mamaya maglilinis kami. Grabe, putik lang. Hindi namin alam kung matatapos to ng isang araw. Mukhang hindi ito matatapos, lalo na mahina ang tubig ngayon. Woo! Grabe guys, oh. Katumbahan. Mas chef, oh. Kita mo ba na yan guys? Ngayon guys, no, naitayo na natin yung ref. Yung dito, yung lamesa at saka yun. Lagayan ng mga plato. Ayan, oh. Gasol. Pero yan, putik pa yan, no? At siyempre dito, yung lamesa na nagbagsakan. Oh. Oh. Itayo na natin yung kitchen bar.
Ano, bigat niyan. So yun pa. Itatayo natin mamaya, no? Ang daming babasagin, no? Woo! So, shout out Ate Belinda.
Wala na yung walis. Ang maganda-ganda.
Nawala yung isang walis eh.
Ay,
Guys, break time muna guys. Break time, break time. Ate Belinda, shout out. <laughs> Yung isa doon, black out kanina, tumba, tulog. Ito, ano bang nalinis nyo? <laughs> Ha?
Ito lahat.
Ayan, ito, linis nyo lahat. Ito guys, kanina grabe yan. Pero kita nyo naman ngayon, oh. Oh, yun, malinis na. Oh. Naibalik na ang dating kusina. Ayan. Ayan, malinis na. Grabe kanina guys. Ayan. Ayos na tayo, linis na. Sure, shout out. Grabe, naibangon namin kanina to guys. Putik at saka yung mga gamit dyan, tutumba. Pero ito, tignan mo naman oh. Nakatayo na. Oh, malinis na. No? Wow, ayos na. Bahay na ulit guys. Woo! Oh. Dahil sa mga tagalinis na to, oh, yan oh. <laughs> So yun guys, no, kung kanina ay hindi maganda yung itsura sa loob ng bahay dahil maputik at nagkabaliktad-baliktaran, tumba-tumba yung mga gamit. Ngayon naman ay okay na guys, so dahil tapos na kaming maglinis. Yan, oh, ayos na. Ito, ikutin na natin yung nalilinisan na. Ayan. Ito natumba kanina. Sa lahat ng picture dyan, yan oh, mga picture, yan, nagtumbahan yan. Pero kahit paano nalinisan na, naging ayos pa rin. Tibay nitong ano na to. Ako ang gumawa nito guys. Yan. Gawa ko yan na D-bar kitchen yan guys. Baliktaran yan, no. May ano dito. Kaya, yan, ako gumawa niyan. Yan. Diba? At ang mga CR. Linis na. Ito kanina, grabe to. So, yun lang guys, no. Yun lang yung ating update sa iniwan ni Baha, no. <clears throat> Salamat sa inyong panonood guys, no. Sana'y maraming magre-rescue ngayon sa nabahaan. Eh kami, okay lang naman. Ayos lang kami. Mga gamit lang talaga, maraming basag. Mga plato, ano man, marami kasi nagtumbahan ng mga gamit. Thank you very much sa inyong panonood.